Sa naging tiwala sa sarili ang isang Novo Ecijana sa pagsali sa mga singing contest ay napatunayang ang suporta ng magulang at mga mahal sa buhay ay malaking bagay upang mapagtagumpayan ang mga hangarin sa buhay. Kaya naman 17 anyos na Novo Ecijana na minaliit pero tinanghal na Grand Champion sa Sharp SAMMbassador Season 2. Itinanghal bilang Grand Champion sa Sharp SAMMbassador Season 2 ang 17 anyos na Novo Ecijanang si Kisselle Adriana Abalos ng Talavera, Nueva Ecija. Kwento ng ina ni Kisselle na si Jane Abalos, tipikal na mahiyain ang kanyang panganay na anak na si Kisselle na bagamat batid nilang may talento at magaling sa pag-awit, ay hindi nito nakasanayang sumali sa mga singing contest at sa halip ay nag-focus sa kanyang pag-aaral. Ngunit nang madiskubre niya ng kanyang principal sa San Ricardo National High School ang kahusayan sa pagkanta ni Kisselle, ay itinulak niya itong sumali sa mga patimpalak. Unang sumabak si Kisselle at nagwagi bilang first placer sa Virtual Himig Kundiman na bahagi ng selebrasyon ng National Arts Month Celebration noong February 26, 2022. At muli siyang nagpakitang gilas sa 81st Araw ng Kagitingan and Philippine Veteran Week Virtual Songwriting Contest kung saan naiuwi niya ang first place noong May 2, 2022. Sa pangatlong pagkakataon na pagsali nito sa singing contest ay kakaibang kaba ang naramdaman ni Kisselle dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon niyang sasali ng contest ng face-to-face. Pagbabahagi ni Kisselle, hindi naging madali para sa kanya ang mapaglabanan ng kabang naramdaman sa pagsali sa Sharp SAMMbassador Season 2 dahil ang mga katunggali niya ay mga batikan ng kontesero at kontesera na sumasali sa mga pa-contest sa national TV. Minaliit din anya siya, pinagtatawanan at tila ininsulto ng malamang baguhan at first time siyang sasabak sa face-to-face singing contest. Inaya na rin niya ang kanyang ina na umuwi na lamang ng kanilang bahay at huwag nang ituloy ang laban. Ngunit dahil sa suporta ng kanyang ina at tita, ay naisip ni Kisselle na ituloy ang laban at pagkatiwalaan ng kanyang sariling kakayanan. Sinabi ni Mami Jane na sa kabila ng pagkawala ng kumpiyansa sa sarili ni Kisselle, ay pinaalalahanan niya itong kailangang ituloy ang laban para sa pampuhunan sa negosyong ninanais ito para sa kanilang pamilya. Lumakas naman ang loob ni Kisselle at inisip na gagawin niya ito para sa kanyang pamilya at para patunayan na kaya niyang mag-shine sa sarili niyang paraan. Naiuwi ni Kisselle ang titulo at 200,000 pesos na premyo kasama ng isang video cassette na nagkakahalaga ng 36,000 pesos. Malaking bahagi din upang mapahusay at masanay pang mabuti ang talento ni Kisselle at mapalakas ang kumpiyansa sa kanyang sarili nang maging bahagi siya ng mga performances ng Erasmo Entertainment Limited by Eramo Star Talents and Entertainment Management.
Handa na rin si Kisselle sa pagsabak sa mas malalaking entablado at patimpalak upang ipamalas ang kanyang talento sa anumang panig ng mundo. Kaya payo niya sa mga kagaya niyang walang tiwala sa sariling kakayanan na huwag mawala ng pag-asa at tiwala sa sarili at sa Panginoong may likha.